Ayan, Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placements. Maraming salamat po. Welcome, welcome back po dito sa Bonum Magus P H. For today's video, Pisces, alamin natin kung ano ang magiging kapalaran ninyo ngayong buwan ng Setyembre twenty twenty-five. Ano mga energies na paparating. Okay, paalala lang Pisces, at sa lahat po ng may ibang zodiac signs na nanonood, lahat ng readings ko dito sa YouTube ay general reading lamang po. So, ibig pong sabihin, di po lahat ay makaka-resonate. Kunin nyo lang kung saan kayo nag-resonate, Pisces, at iwan yung hindi. So, simulan natin sa main energy nyo this month. Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placement. Your main energy is protection. Wow, napakaganda. Okay, mamaya explain ko yan. Okay, ano naman ang animal spirit ang gumagabay sa ating Pisces this month of September? Anong animal spirit ang gumagabay sa ating Pisces this month of September? Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placement. You have the, wow, Cougar, Leadership, Pisces, wow. Bihira lumabas ang Cougar. Cougar. Okay, ayan. Now, ano naman ang mensahe sa'yo ng Oracle at ng Universe at mga spirit guides mo ngayon para sa buwan ng Setyembre, Pisces? Mensahe sa'yo ng, ng Oracle. This month, you have be being loud and powerful. Wow. Okay, mukhang mag, you're very powerful ngayong buwan na ito, Pisces. Okay, pagdating sa inyong career and money, ano ang energy na paparating? Ano ang mensahe at gabay? <clears throat> Money and career forecast for our Pisces this month of September. Pisces, you have helping hand. Okay, no one can handle it all. Okay, mamaya explain ko yan, Pisces. Alright, napunta tayo sa inyong weekly forecast para sa buwan ng Setyembre. For Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placements for our Pisces. Pisces, first week, you have the Queen of Cups. Second week, you have the Nine of Swords. Third week, you have the Four of Wands. And last week, Pisces, you have the Moon. Okay, mama, explain ko to. Okay, alright. Pisces, umpisa na natin.
Alright, Pisces, umpisa natin sa main energy mo this month. You have the protection. So, Pisces, ito yung pangunahing energy mo ngayong buwan ng Setyembre. Uh, nakasentro sa protection. So, uh, enerhiya ito ng pag-iingat, no? So, maaring nasa paligid mo ang mga sitwasyong nakakapagod emotionally, mentally, or spiritually. Ang card na ito ay nagsasabing hindi ka pababayaan ng universe. Binibigyan ka ng shield laban sa mga negatibong impluwensya, inggit o anumang nakakasira sa iyong inner peace. May divine guidance din na dala ng energy nitong card na to. So pinapaalahanan ka na bantayan ang iyong sarili this month. Hindi lahat ng taong nakangiti ay totoo ang intensyon. Maging mas mapanuri ka sa mga taong papasukin mo sa iyong inner circle. Strength in solitude. So, posibleng mas gugustuhin mong uh, gumugol ng oras sa tahimik na lugar, uh, sa meditation o simpleng pag-iisa. Ito ay paraan ng kalikasan at ng iyong spirit guides para i-reset at i-recharge ang iyong energy. At may spiritual armor. So, ang proteksyon ay hindi lamang sa physical, Pisces, ito rin ay emotional at spiritual. Hinihikayat ka ng Hinihikayat ka na gumamit ng grounding techniques tulad ng crystals, dasal o ritual upang manatiling matatag. So ngayong buwan, Pisces, mas mahalaga ang kaligtasan, kapayapaan at proteksyon kaysa sa paghabol sa mabilis na pagbabago. Sa pamamagitan ng pagiging maingat, magiging mas malinaw sa iyo kung alin ang para sa iyo at alin ang dapat mong iwasan. Now, ano man ang Ang animal spirit naman na gumagabay sa'yo this month is Cougar. Okay, na sumisimbolo ng tapang, pamumuno at malinaw na intensyon. So, Pisces, ito yung pagyakap sa kapangyarihan. Pisces, dumating ka na sa punto kung saan hindi na sapat ang pagiging tahimik at o passive, no? Ang Cougar ay nagtutulak sa iyo na kilalanin ang iyong sariling lakas at huwag matakot, ipa- ipakita ito sa iba. And pamumuno at desisyon.
So, may mga sitwasyon ngayong buwan na mangangailangan ng iyong boses at direksyon. Hindi ito panahon para sumunod-sumunod lang, Pisces. Ikaw ang kailangang manguna. Okay, may clarity of purpose din dito. So, ang Cougar Spirit ay nagsasabing gamitin mo ang kapangyarihan ng malinaw na intensyon. I-align mo ang iyong desisyon at mga hakbang sa tunay mong layunin para hindi ka mag- maligaw. At may inner strength din dito, Pisces. Kahit na natural na maawain at malambot ang puso mo bilang Pisces, ngayong buwan tinuturuan ka ng Cougar na magiging, maging matatag at hindi basta-basta nagpapadala sa emosyon. So, September twenty twenty-five ay panahon ng pag-angat para sa iyo, Pisces. Kung dati ay nasa back, background ka lang, ngayon ikaw ay nasa spotlight at kailangan mong ipakita na kaya mong pamumunuan, magdesisyon at magdala ng direksyon. Kung hindi lang para sa sarili mo, kundi pati para sa mga taong nakapaligid sa iyo. Now, ang, ang oracle message naman sa iyo na yung spirit guides ay being loud and powerful. So, ngayong buwan, Pisces, tinuturuan ka ng oracle na huwag itago ang iyong boses at huwag kang matakot ipaglaban ang iyong paniniwala at prinsipyo. So, pagpapanindigan sa standards. Hindi lahat ay makakaintindi o makaka-agree sa iyo, pero ang mahalaga ay uh, nananatili ka sa iyong integridad. Sa mga sitwasyon kung saan susubukin ang iyong paninindigan, ipaalala sa sarili na hindi mo kailangang i-please lahat ng tao. Ito din ang buwan kung saan mas malakas ang loob mo na ipahayag ang iyong totoo, hindi lang sa salita, kundi pati sa kilos at desisyon. Ang pagiging totoo sa sarili at hindi pagtago ng iyong ideals ang magiging magnet mo, Pisces, para sa tamang tao, tamang oportunidad at tamang direksyon sa buhay. And kapag may hahamon o susubok, bumababa ang iyong energy. Kaya paalala sa iyo ng card na ito, hawak mo ang kapangyarihan para ipagtanggol ang sarili mong hangganan. So Pisces, ito ang panahon ng pag-angat ng boses at paninindigan. Hindi ka na dapat manatiling tahimik kapag may mali o kapag nalalapastangan ang iyong standards. Tandaan ang iyong katapangan at authenticity ang magiging susi sa iyong tagumpay ngayong buwan. Now, pagdating sa inyong money and career forecast, you have the helping hand. So Pisces, ngayong buwan, malinaw na ang mensahe. Huwag mong akuin lahat ng gawain mag-isa.
So, maaaring madagdagan ang workload o responsibilities mo sa career aspect. Pero hindi ito panahon para maging lone wolf. Ang collaboration, teamwork, at paghingi ng tulong sa tamang tao ang magbibigay sa iyo ng mas malaking productivity. Kung nasa negosyo ka, magandang mag-outsource o maghanap ng taong uh, maasahan para sa para mas efe- maging efficient ang cooperation, ang operations. Now, kung empleyado ka naman, Pisces, huwag matakot magtanong o mag-request ng suporta mula sa kasama sa trabaho. And leadership energy, dahil, si, dahil sa Cougar Spirit card mo uh, na nandyan, okay, pero tandaan na ang tunay na leader hindi lang nag-uutos. Marunong din siyang magtiwala at mag-delegate. Now, sa money aspect, money forecast mo, may growth sa income na posible pero nakatali ito sa collaboration at partnership. So, may oportunidad na pumasok kung saan hindi ikaw lang ang kikilos, kundi may kasamang iba na magdadala ng dagdag kita o project. Ingatan lang ang paggastos sa sobrang dami ng sabay-sabay na obligasyon. Mas maganda kung maglalagay ka ng financial system o routine para hindi ka mabigatan. Posible ring makatanggap ka ng tulong pinansyal o opportunity mula sa ibang tao, isang helping hand na hindi mo inaasahan pero makakatulong sa iyo para makaahon o makapagsimula ng bagong yugto. So September twenty twenty-five, Pisces, is a month of teamwork equals success. So ang sikreto ng iyong tagumpay sa career at pera ngayong buwan ay nasa pagtanggap ng tulong, pagbuo ng partnership at pag-allow na may ibang tao rin magbibigay ng suporta. Hindi mo kailangan gawin ang lahat mag-isa, Pisces. Okay, punta tayo sa weekly forecast ninyo for the month of September. Pisces, you have first week, you have the Queen of Cups. So, sa unang linggo ng buwan, nangingibabaw ang emotional balance at intuition. Mas malalim ang iyong pakiramdam sa paligid mo at sa mga tao sa paligid. So, maaari kang maging takbuhan, takbuhan ng iba para sa payo o suporta. Unang linggo, good time para sa self-care at pagkilala sa sarili mong emotional needs. Sa career or money, ang sensitivity mo ay makatulong para basahin ang intentions ng iba. Mangga- magagamit mo ito sa nego- negosyo, negosasyon, o pakikitungo sa clients o partners. So, ang guidance dito, pakinggan ang iyong intuition. Ito ang magbibigay ng tamang direction.
Second week, sa ikalawang linggo, Pisces, you have the Nine of Swords. So, medyo mabigat ang energy sa ikalawang linggo, no? Ang Nine of Swords kasi ay tanda ng stress, anxiety, at overthinking. So, maaari kang makaramdam ng pressure mula sa trabaho o personal na sitwasyon. May tendency ring mahirapan ka sa tulog o paulit-ulit na pag-alala tungkol sa future. Huwag mong hayaang lamunin ka ng takot, Pisces. Madalas mas ma- malala sa isip ang problema kaysa sa realidad. realidad. So, ang guidance sa'yo dito, humingi ng tulong kung kinakailangan, connected sa helping hand card mo. Ayan, ipagdasal at i-release ang bigat sa universe. Ayan, ikatlong linggo, you have the Four of Wands. So, magaan at masaya ang energy sa ikatlong linggo. Ang Four of Wands ay sumisimbolo ng selebrasyon, stability at harmony. So, maaari magkaroon ng magandang balita sa family o career. Could be, this could be promotion, project success, o simpleng pagdiriwang. A good time para sa partnerships, maaring may mga makakatulong sa iyo para ma-achieve ang goals mo. And sa pera, may signs ng stability at dagdag na blessing. Guidance is celebrate ang small victories, Pisces, at huwag kalimutan ang pasasalamat. Now, last week, you have the moon. Ang huling linggo ng Setyembre ay medyo malabo at puno ng illusions o hidden truths. So, mag-ingat sa mga taong hindi malinaw ang intentions. May mga bagay na hindi agad nakikita sa surface. Maaari ka ring makaramdam ng confusion o self-doubt, lalo na sa paggawa ng major decisions. Sa spiritual aspect, ito ang panahon para magtiwala sa iyong dreams at subconscious messages. Guidance dito, Pisces, don't rush decisions. Wait until lumabas ang buong katotohanan bago magdesisyon. So, trust your intuition, no? So, main theme sa'yo this month, Pisces, is protection. Pinapaalahanan kang alagaan ang sarili mo laban sa mga negative energies this month. Yung animal spirit mo, Cougar, this means leadership. This is you stepping into your power. And oracle message mo is being loud and powerful. So, panindigan ang iyong standards at huwag matakot magpahayag. Sa career and money, helping hand, kailangan mo ng suporta at collaboration para sa success, para magtagumpay. So, ang week flow, weekly flow mo dito, Pisces, first week, you have the emotional wisdom sa Queen of Cups. Second week, andun yung stress and anxieties, pero kaya mo yang malampasan. Okay, third week, andun yung stability at celebration. Last week, may mga illusions at pero trust your intuition. So overall, Pisces, this month, September twenty twenty-five, is about, you know, balancing protection at leadership and asking for help kung kinakailangan at trusting your intuition, especially sa mga last minute na revelations. Ayan. So, Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus placement, let me know if nag-resonate sa iyo ang reading. Like this video if nagustuhan ninyo at kung mayroon kayong gustong i-claim, i-comment nyo na po sa baba. Now, sa mga gustong magpabook ng private tarot reading, one thousand pesos po. Up to ten questions, pwede nyong ipahula sa akin. Okay? Uh, online-based lang po. Walang video calling, walang Zoom, ano ba? Walang face-to-face video. I-submit nyo lang sa akin yung sampung tanong at makaka-receive kayo ng short video clip kung saan ipapakita kung ano yung mga lumabas na baraha and then long written explanation kung bakit iyon ang mga lumabas na baraha, explanations at mga gabay. Okay? Ayan. So, kung gusto niyo magpabook, punta kayo sa Facebook page ko. <clears throat> Excuse me. Bonum Magus P H, yung may blue check. Verified na po ni Meta. And then sabihin nyo lang sa akin na gusto ko, gusto nyo magpabook. Okay, magbayad muna ng one thousand pesos. And then, within five days, ang lead time is one to five days. So, within, sa loob ng limang araw ninyo matatanggap ang inyong result sa reading. As well as sa Akashic Records and then sa Aura. Sa Aura reading po, kung curious kayo, kung gusto nyong malaman kung anong kulay po ng inyong aura at ano ang mga ibig sabihin nito at ano yung mga, kung ano yung mga bumabalakid, ano yung mga dapat ding i-work out sa sarili ninyo, mga humaharang ng mga energies, ano mga dapat ninyong gawin at para mag-succeed kayo. Diyan po sa aura reading. And kung gusto niyo naman pong malaman ng mga past lives ninyo at ano ang connection ninyo dito, kung nagtataka kayo kung bakit ganito nangyayari sa buhay ninyo, baka may, may kinalaman ang past lives ninyo. So sa Akashic Records natin yan malalaman. Okay, sa aura reading, one thousand pesos din. Same price sa private tarot reading. Sa Akashic Records, <clears throat> depende po kung anong package ang pipiliin ninyo. <clears throat> Excuse me. Anong package kasi meron kayong pagpipilian. Okay, for more inquiries, kung gusto niyo mag-inquire, magtanong, punta lang kayo sa Facebook page ko. Andito nakasulat, same name, Bonum Magus P H. Okay, my Bonum Magus P H, TikTok, YouTube, Facebook page, Instagram. Iisa lang ang pangalan ko, pangalan ng aking brand, Bonum Magus P H po. Okay? Kasi dami na, Manam, anong, anong name ng Facebook page mo? Kung anong name ng YouTube ko dito, yun din po. Yun din ang name ko sa Instagram. Kung gusto niyo ma-reach out sa Instagram.
Gusto niyo ma-reach out sa TikTok, meron din akong TikTok. Gusto niyo akong ma-reach out sa Facebook page, pas mas active ako sa Facebook page po, Bonum Magus P H. Hindi ako masyadong active sa TikTok at Instagram sa ngayon. Okay, so what else? Sa mga gusto pong maka-avail ng libreng ritual, ayan, bumili lang kayo ng item na binibenta ko of course dito sa YouTube at sa Facebook page. Ayan. So, wag muna kayong umalis sa gustong maka-avail ng libreng ritual. Take a screenshot of the item. Take a screen screenshot nyo yung item na gusto nyong bilhin. Yung may papakita ko dito sa, sa YouTube after this reading, kaya huwag muna kayong umalis. At ipadala niyo yung screenshot sa Facebook page. Doon ang ating transaction. Okay, so maraming maraming salamat, Pisces. Uh, ingat po kayo and God bless. For more inquiries, huwag niyo po, uh, huwag po kayong hiyang mag-message ka sa akin sa Facebook page. Maraming maraming salamat. Hope to see you again next time. Ingat po and God bless. Huwag muna kayong aalis. Magbabalik pa po ako.
Ayan, mga madam at sir, may bago po tayong item. King Cinnabar bracelet with Hulu Gourd for only one thousand two hundred pesos. May libre ng ritual, may libre ng distance Reiki healing, uh, libreng prayer request at isang freebie. Ang bracelet na ito ay gawa sa King Cinnabar na kilala bilang makapangyarihang bato para sa kayamanan, proteksyon at kapangyarihan. Ayan. Uh, benefits. King Cinnabar Beads, wealth and prosperity, isa sa pinakamalakas na stone para sa money attraction at career success. Power and confidence, pinapalakas ang leadership, self-esteem mo at decision making. Protection, pinipigilan ang negative energies, psychic attacks at malas. Manifestation, tumutulong sa mabilis na katuparan ng mga pangarap mo at intentions. Ang Hulu Gourd o Wulu, ito nagbibigay ng good health and longevity. So matagal nang ginagamit sa Feng Shui o Feng Shui para labanan ang sakit at magbigay ng mahabang buhay. Spiritual protection, nagsisilbing tagapangalaga laban sa mga evil eye, black magic, kulam at negative chi. Ayan, nagbibigay ng peace at balance, nagtutulak ng harmonious energy sa paligid mo at sa pamilya. For only one thousand two hundred pesos each, may libre ng ritual of your choice. Ayan, distance Reiki healing, prayer request, at may kasama pang surprise na freebie. Sa gustong mag-order, take a screenshot at i-message niyo po ako. I-message niyo yung, ipadala niyo yung screenshot sa Bonum Magus P H Facebook page na may blue check at verified na po ni Meta.
Ayan, mga madam at sir, sa mga naghanap po ng proteksyon sa kulam, inggit, sumpa at mga uh, nag-evil eye. Okay, I have Black Agate Protection Ring. This is only one thousand pesos. Uh, size seven only. Kung hindi magkasya, pwede nyong gawing pendant sa inyong necklace. Pwede nyong isabit as necklace. So, may libre ng ritual ito. Ritual of your choice. Kung anong gusto nyong iparitual. May libre ng uh, distance Reiki healing. At saka may libre pang surprise na freebie. So, ang Black Agate Ring ay isang eleganteng singsing na gawa sa natural na black agate stone. Kilala bilang isang makapangyarihang protective crystal. Okay, may makinis na finish at makintab na itim na kulay na sumisimbolo ng strength, grounding, at stability. Madalas itong isuot bilang amulet o pang-araw-araw na <clears throat> alahas sa enerhiya na proteksyon ng inner balance. So, ang mga benefits ng Black Agate Ring, proteksyon laban sa mga negative energies, pinaniniwalaang nag-a-absorb ng negative energy, uh, ener- negative energies o vibes, inggit, chismis at masamang intensyon mula sa ibang tao. Ay gumagawa din ito ng shield para hindi ka madaling maapektuhan ng psychic attacks o malas. Ayan, grounding at stability, strength and courage, nagbibigay ng emotional healing. This is also good for career and finances, no? So, ayon sa Feng Shui o Feng Shui, ang Black Agate ay favorable or favorable sa para sa mga may career. Nagbibigay ng career growth at stability at pinapalaki ang tsansa ng long-term success at financial security. At nagbibigay din ito ng balance at harmony. Ayan. At nakatulong sa pag-release ng fears sa may mga takot dyan, may anxiety at laging nag-o-overthink. Ayan, what else? At tumutulong din na papabuti ang relationship sa pamamagitan ng pagkakaroon ng understanding at patience. So, the best ito sa mga taong gustong protektahan ang sarili laban sa mga negative energies, naghanap ng grounding at emotional stability, mga business-minded at career-driven individuals na gustong magtagumpay ng may, ng may focus at determinasyon. At sa mga taong dumadaan sa stress, anxiety, or emotional challenges. So, sa gustong mag-order, ayan, take a screenshot at ipadala po ang screenshot sa Facebook page ko, Bonum Magus P H sa Facebook page. Yung may blue check, verified na po ni Meta. Walang C O D, walang cash on delivery. Ayan. So, take a screenshot at may libre na kayong naman po ng mga high-end o very expensive, high quality na mga jadeite.
At sa mga naghahanap
Meron akong I C Jadeite na gawa sa Laughing Buddha. I mean, uh, na curva, na kinerve sa Laughing Buddha. No? So, this is nine thousand nine hundred ninety-nine. Yes. Uh, so far, isa sa mga expensive, high-end quality, uh, jewelry ko dito, no? So, ang necklace cord niya is S nine two five gold necklace. Ayan, so, um, hindi lang ito palamuti, isang gabay para sa swerte, nagbibigay swerte, kasaganahan at katahimikan ng inyong kalooban. So, ang pendant na gawa sa tunay na green icy jadeite, isang napakabihirang uri ng jade na kilala sa kanyang malamig, malakristal na anyo at mataas na spiritual vibration. So again, kasama nito ang S nine two five na gold-plated, uh, twisted necklace or yung ibang necklace na available, no, na cord. Basta S nine two five pa rin ang quality niya. So non-tarnish, non-fade. So mga spiritual na benefits, green icy jadeite, isa sa pinaka-powerful na prosperity stones. Tumutulong sa wealth attraction, business growth, pangkalahatang proteksyon mula sa malas, inggit at curses, uh, emotional calm, may dalang healing at mental clarity, nagbibigay longevity, ayan, harmony at inner peace. Ang Laughing Buddha naman ay simbolo ng kasiyahan, kasaganahan, good news at tagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. At may dala din itong proteksyon at manifestation power. So perfect combo para sa mga gustong mag-start over, makaahon at yumabong. So ayan po. Kasama sa inclusions, free distance Reiki healing, at isang personal ritual na request ko ano yung mga ipaparitual ninyo. At of course, may free private tarot reading up to five questions pwede nyong ipahula at isang surprise freebie po. Sa gustong mag-order, pwede nyo itong ipangregalo sa mga mahal nyo sa buhay. Ayan. Uh, for, if you want to order this, take a screenshot at ipadala yung screenshot sa Facebook page ko, Bonum Magus P H, na may blue check verified na po ni Meta.